Natukiban sang Securities and Exchange Commission nga wala sang secondary license ang Duob Insurance Company nga ginareklamo sang pila ka mga individual nga isa ka scam. Sa interview sang Bombo Radyo kay si Attorney Maria Cristina Montelibano, Director o kon Director 2 sang SEC Iloilo Extension Office, iya ginpahayag nga indi man rehistrado ang kumpanya sa ila opisina kag sa Department of Trade and Industry o kon DTI. Base man sa ila inisyal nga imbestigasyon sang SEC, may yara sang registration certificate nga nakabase sa abroad ang kumpanya. Pahayag ni Attorney Montelibano, isa sa rason ang ila pagpang-engganyo amo ang ginatawag nga flash sale, kung sa diin kon mas dako ang balor nga i-invest, mas mataas man ang kantidad nga magabalik. Dugang pa niya nga ang professional o kon dugang pa niya nga mga professional individuals naman ang kalabanan nga biktima, apang posible nga nasilaw sa mahapos kag madasig nga kwarta.
Mag-ano na, hindi mo na ma-access ang account mo. Usually, ga-flash sale sila. Gaganyat sila bigger amount and then higher return nga gina-promise nila. So, kaano lang sa aton nga mga ano, kay iba hindi ka makahambal nga hindi gid sila educated. Some of them are professionals gid siya. Most of them are professionals, but still, daw nagatentar sila. I don't know kung basi easy money or, kag isa pa, why gani, we even ask, no, sa ang may nagkadto sa office kung may idea sila kung paano ma-generate ang earnings. Di, wala sila idea man.
Nabatian ang pahayag ni Attorney o kon ni Attorney Maria Cristina Montelibano, Director 2 sang SEC Iloilo Extension Office. Sa separado naman nga interview kay Attorney Joel Lenaming, Securities Counsel 1 sang SEC Iloilo, iya ginpahayag nga ila man ginalantaw ang charity works sang nasambit nga kumpanya, bangod nga posible nga basi pakita lang ini sang kumpanya agod matabunan ang kun anuman ang lain nga ginatuyo sini. Suno kay Attorney Lenaming, bangod nga wala sang lisensya ang kumpanya sa sulod sa Pilipinas, kag wala pa mapamatud-an kung lehitimo man ang registration certificate sini sa abroad, may yara ini sang violation nga pagaatubangon. Panawagan sa mga biktima nga magpadulong sa ila opisina agod mag-file sang formal complaint kag agod nga mapormal o kon formal complaint, imbestigaran ang nasambit nga kumpanya.
So, ang ano na da, tara nang mabal-an nga kung wala ka secondary license, may violation ka sa SRC or Securities Regulation Code, wherein nga hindi ka pwede ka offer, solicit sang or sell sang securities kay violation sa sang Section 8 kay wala ka registration. Kag tanan man nga nag-broker, agent, nag-violate sang Section 28. So, amo pa nang gina-study namon nga kung sino ma-involve ba na. So, i-confirm pa namon kay basi possible na kapalapit lang sila to report it, but Wala pa na-formalize ang complaint. So, gina-verify pa namon na. We encourage those victims nga magkadto gid sa opisina para mabal-an namon kay isa pa lang or duwa ang nagpalapit. Gusto namon mabal-an kung tuod di man ni ang scheme to verify. Kay kung palaryo ila statements, then mahambal namon, ma-conclude namon sa investigation nga amo gid man ni. So, gina-encourage namon nga magpalapit sila sa amon office.